Nalo. Oh, galit-galit na lang ha. Galit-galit na lang. Fight. Digmaan to, pre, digmaan to. Fight. Salamat, Blue Rock Lagoon.
Salamat.
Salamat, Blue Rock Lagoon. Yeehaw!
Ayun oh. Alright. For today's video guys, pupunta ako ng uh, Blue Rock Lagoon. Diyan yan sa may uh, Rodriguez, Rizal. So, naulan-ulan ng mga ilang araw na. So, expected natin is uh, maputik yung daan. Gawa ng ito ay rough road. At uh, expected din natin na uh, kukunti lang ang magsiswimming. Gawa ng uh, gawa ng maputik, ano? Uh, maraming gustong pumunta. Kaya lang uh, sobrang putik ng daan. So, ayan. So, ano pa bang inaantay natin? Let's go!
Sama tayo at walang mag-iiwanan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Welcome to the Manila. Ay, Manila.
Shoutout sa mama ko! Tinakasan ko! Daw nagpaalam. Ikaw naglaba.
So guys, dito kami nag-almusal sa may uh, Kainan Karinderya.
Marami dyan, marami dyan.
Ano lugar to?
Um, Eastwood. Eastwood, San Isidro, Montalban, Rizal.
Eastwood sa Barangay San Isidro, Montalban.
San Isidro, Montalban, Rizal.
So dito guys, mura lang ng pagkain dito.
Alam mo naman, pinipilahan.
Pinipilahan, no? Mura lang. Putik-putik tayo, putik-putik.
Eh, hindi, may tulay na bakal na yun eh.
Papalit guys ng sandals at uh,
Putik oh.
Budol dito, budol.
putik-putik tayo.
Oh.
Sino? Sino nabudol yan?
Kaya pag sumasama ako dito, lagi ako nabubudol kuya.
Ha?
Muntik ka na mabudol ngayon ah.
Patag daw, walang lubak.
Kaya, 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 kaya laging
Patagilid.
Kaya wala sumasama sa kanya eh.
solo to eh.
Kahit la, kaya lagi ako solo eh. Kasi mahina.
Tiwala ka kasi unang tingin mo naka-cleat shoes siya eh.
All, all,
Kaya parang wala eh.
all, all roads ang pwerte nito, all roads eh.
Oh.
<laughs> Ngayon, off-road ka ngayon.
Naka, nakasandals na lang.
Nakasyak sila lahat oh.
Ayan oh.
Lugi ako! Lugi ako!
Putik tayo, putik-putik.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I wanna know, have you ever seen the rain?
Truck pa sa likod. Laki. Ge!
Modal! Modal!
Hello, babaw lang eh.
Tawagin ko kasi, plato mo, liitan mo.
Putik-putik.
Konti lang naman yung putik ah.
Ngiting tagumpay, mga master.
Konti na yung nalagyan.
Kaunti lang.
Konti na lang hindi nalagyan.
Wala naman ah. Oh, wala naman putik yung bike mo. Oh.
Wala, wala ka bagay-bagay.
Wala oh.
Ina ina.
Anis, basic lang, basic.
Ting ina ina puto puto ina.
Basic.
Napakapudol ang puto.
Ano, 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 ano?
Ay, maikirang.
Napakabudol ba?
Puking ina ina. Hindi ako makapidal. Puking ina ina. Lahat putik na, na dumikit dito sa ano, rigid. Tigas pedalin. Puking ina ina.
Nagbarado tinidor niya eh, oh. <laughs>
Dito, ang kapal niyang kanina.
We're at the mo! Madamong, madamong, madamo rito! We're at the halfway through going to Blue Rock Lagoon. Yung dinaanan namin, Blue Rock na. May Lagoon pa.
Alright.
First time yata nila eh. First time din nila ata dito.
Ayos, ayos ba? <laughs> Woo! <laughs> Ayun oh. May kaunting tulak guys. Ayan, dito tayo sa uh, sa gubat. Ayan oh, maraming puno. Alright. So ayan. Ito yung gusto ko pinupuntahan dito. Itong lugar na to.
Sama tayo at walang mag-iiwanan.
One, two, right, ganda. Putik na yan. Ayos. Success.
Sama tayo at walang mag-iiwanan.
Sure.
Isa, dua, tulo. Woo, sarap.
Pamagpay ka.
Ah! Woo!
Ah, idol. Okay na kayong dalawa?
Okay na kami.
Okay na. Close na yan sila guys. Yung nambudol at nabudol. Ayan. Close na sila kasi nagkakape na eh. Ayan. Sulong-sulo namin tong ano, Blue Rock oh. Ayan oh. Walang naliligo guys. Kami-kami lang. Ayan oh. Maputik kasi yung daan, sobra. Kaya walang maglakas loob na pumaganito sa Blue Rock. Ayan oh. Tapos andun yung cottage namin.
Pre, kay Danny. Parehong-pareho dito sa ano?
So nandito na si Sir Arnold, nag uh, nagluluto na ng uh, mauulam.
Malabudo. Dagat ha.
May dala siyang uh, cooking set. So ayan.
Lobo.
Yung ibang mga tropa namin nagkaiwalay guys at pumunta sila ng uh, Puray Falls.
Ito eh. Saan yung telepono ko?
Mamaya, ipakpak natin.
Nalanganin ni pare ko. Ang lupit.
Malupiton.
Kulang pa ng timplada.
Alin? Asin?
Wow.
Wow!
At the mo!
Ang lupit ni Arturo, nakawipon na oh.
Oh, pat pa?
Sana oil.
Oo.
Ano ka muna? Tagay ka muna.
Tor! Huwag ka na lang. Ambag ka na lang.
Ako one hundred.
one fifty.
one fifty?
Oo.
Sige, one fifty raw. Sa'yo na yung fifty nun.
Ha? Tumuloy sila sa eight Falls.
Sa'yo na yung fifty. Mga press swap! Press swap!
Sige lang.
Sama tayo at walang five hundred.
Ako mag-a-add?
Saklap ng buhay niya, pre.
Ako mag-a-add! five hundred! Ay, wag na.
Saklap ng buhay niya, five hundred lang na pala niya.
Tor, tagay ito, no? Tagay mo. Kunti lang eh. Oh, bye!
Tapos yung shock, nabili ko rin naman yan, December. Pero ilagay ko sa gravel ko yung shock na yan. Oo.
Kaya ko yan.
<laughs> May...
Nag-gravel ka, tapos may siya?
Oo!
Gago, pangit yun.
Tignan ko, nakikita mo! Sobrang tangkad ng bike.
Hindi, kapangit ang... Hindi, kapangit talaga. Naka...
Uy, putang ina, may pusa.
Painting ka, naka... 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 Naka-drop ka.
Sama tayo at walang
Hindi ganyan. Eh talaga, yung blue na yan.
Ah, yung gravel mo?
Oo, nilagay ko yan. Lahat na nakikita mo dyan, nilagay ko sa gravel ko.
Di ba dati yung naka ano lang yun? Yung naka-grab lang ano? Panalo.
Oh.
Di ba?
Galit-galit na lang ha. Galit-galit na lang.
O, tayo magka...
I give which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen!
Amen.
Ciao!
Ata.
Takot ko sa akin.
Kaon, kaon. Alamang ha, alamang. Huwag kakalimutan ng alamang.
Alamang
Alamang yan, alamang.
Alamang, alamang, alamang!
Ay!
Fight. Digmaan to, pre, digmaan to.
Huwag muna kayo magbababa ng mga buto-buto kasi baka mamaya eh, may magtampo dyan pababa.
No, mahirap. Atak! Ito, yung masarap na tumaya.
Worth it yung paghabol? Ha? Worth it yung paghabol? Siyempre.
Arturo pa.
You're the man.
Sili, sili.
Alamang.
Oh, alamang tayo, alamang.
Alamang, alamang, alamang.
At mo!
Agda mo. Time lapse yan, time lapse.
Ay, yung sili mo, master, hindi manghang.
Tamis. Ano na?
One, two, three, go.
Salamat, Blue Rock Lagoon!
Blue Rock Lagoon! Salamat, Blue Rock Lagoon! Yeehaw!
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Oo.
Alright.
Okay sa alright. Arturo, kaway-kaway dyan. Yun, oh. Yung isa doon. Alright.
Hi, nanay! Nandito ako sa...
<laughs>
Alright.
Okay sa alright.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Cruising River.
I wanna know Have you ever seen the rain?
At dito nagtatapos ang aking vlog. Ito si Sana All Bikers na nagsasabing hindi ako malakas pumadyak at lalong hindi mahina. Sakto lang. Enjoy life. Ride a bike.